Maligayang pagdating sa channel na Ang Bibliya Para sa Lahat. Ako ang lumikha at namamahala sa channel na ito. Dito, makikita mo ang mga kawili-wiling nilalaman tungkol sa mga kwento sa Biblia. Mag-subscribe sa channel at i-click ang notification bell upang hindi makaligtaan ang anumang video. Magandang araw sa inyong lahat at maligayang pagdating sa ating video ngayon. Sa video na ito, sama-sama nating susuriin ang mga kuwento ng mga Santo Apostol ni Hesukristo, mga tao na buong puso at buhay na naglingkod upang ipahayag ang mabuting balita at naging matibay na pundasyon ng unang iglesia. Ang bawat apostol ay hindi lamang isang tauhan sa kasaysayan, kundi mga buhay na halimbawa ng katapatan at pananampalataya. Sila ay nagsakripisyo at nagbigay ng lahat, anuman ang mga pagsubok, upang ipadama ang pag-ibig ni Kristo sa lahat ng tao. Halina't samahan kami upang alamin ang mga kuwento ng kanilang mga sakripisyo, mula sa kanilang simpleng buhay hanggang sa mga makapangyarihang saksi ng kanilang tapang at pananampalataya. At hayaan na ang mga halimbawa ng mga Santo Apostol na ito ay magbigay inspirasyon at lakas sa ating sariling landas ng pananampalataya. San Pedro. Si San Pedro, na ang tunay na pangalan ay Simon, ay ipinanganak noong mga taon 1 SCN sa Bethsaida, isang payapang baryo sa tabi ng lawa ng Galilea. Noong bata pa siya, pamilyar na siya sa hirap ng buhay mangingisda, kung saan kailangan niyang maglayag upang manghuli ng isda para sa kanilang kabuhayan. Sa mga mahabang araw sa bangka, habang ang mga alon ay sumasalpok sa pampang, naranasan ni Simon ang kahirapan. Ngunit hindi nawalan ng pagnanais na mamuhay ng banal. Ang kanyang pamilya ay tapat sa pananampalataya at laging dumadalo sa mga pagdiriwang sa sinagoga na naging daan upang mapalago ang kanyang paggalang sa Diyos. Nang makilala niya si Jesus, naging isa siya sa mga unang alagad at tinawag na Pedro na nangangahulugang bato. Ang pangalang ito ay sumasagisag sa kanyang mahalagang papel sa unang simbahan. Matapos tumaas sa langit si Jesus, naging leader si Pedro sa unang iglesia at isang matibay na haligi na naggabay sa mga mananampalataya sa mga unang araw ng kanilang paghihirap.
Si San Pedro ay ipinako sa krus sa Roma sa ilalim ng paghahari ni Emperador Nero, mga taon 64-68 SCN. Ayon sa alamat, bago siya mamatay, humiling si Pedro na ipako siya ng pabaligtad dahil naramdaman niyang hindi siya karapat-dapat mamatay tulad ni Jesus, ang kanyang ginugol na buhay na iniibig at sinundan. Ang imahe ni Pedro na nakapako ng pabaligtad sa krus ay naging simbolo ng malalim na kababaang loob at tapat na pagkakautang sa pananampalatayang ipinangaral niya sa buong buhay niya. San Santiago, James the Greater. Si San Santiago, anak ni Zebedeo at kapatid ni San Juan, ay ipinanganak sa Galilea at namuhay ng malapit kay Jesus. Bilang isa sa tatlong pinakamalapit na alagad ni Jesus, nasaksihan ni Santiago ang mga kababalaghan, kabilang na ang pagpapakita ni Jesus sa Bundok Tabor. Hindi lamang siya isang matalik na kaibigan, kundi naging saksi sa mga mahalagang pangyayari sa buhay ni Jesus. Noong 44 SCN, sa ilalim ng paghahari ni Haring Herodes Agrippa I, naging unang alagad si Santiago na pinatay. Pinugutan siya ng ulo sa Jerusalem, at ang kanyang kamatayan ay itinuring bilang isang kaganapan ng mga tensyon sa pagitan ng mga Hudyo at mga Kristiyano. Ayon sa alamat, pagkatapos ng kanyang kamatayan, dinala ang kanyang katawan sa Santiago de Compostela, na ngayon ay isang mahalagang destinasyon para sa mga peregrino ng Kristyanismo. San Juan. Si San Juan, kapatid ni San Santiago, ay isa sa mga alagad na pinakamahal ni Jesus. Tinawag siya bilang ang alagad na iniibig ni Jesus at palaging kasama sa mga pinakamahalagang kaganapan sa buhay ni Jesus. Mula sa himala sa kasalan sa Cana hanggang sa malupit na pagkapako ni Jesus, si Juan ay laging nariyan sa tabi ng kanyang guro. Si Juan, ang tanging alagad na namatay ng natural na kamatayan, ay hindi nakaranas ng mabagsik na kamatayan katulad ng iba. Pagkatapos ng mga taon ng paglilingkod, siya ay ipinadakip sa isla ng Patmos, kung saan isinulat niya ang Aklat ng Pahayag, isang aklat na puno ng mga mensahe mula sa Diyos. Pagkatapos, siya ay bumalik sa Efeso, kung saan namatay siya noong mga taon 900 SCN.
San Andres. Si San Andres, kapatid ni San Pedro, ay ipinanganak sa Bethsaida, Galilea, at isa sa mga unang alagad ni Jesus. Siya ang nagdala ng maraming tao kay Jesus at nagpatuloy sa pagpapahayag ng mabuting balita sa iba't ibang lugar, kabilang ang Greece at mga bahagi ng silangang Europa. Ayon sa alamat, bago mamatay sa Patras, Greece, ipinako si San Andres sa isang krus na hugis X. Kahit na dumaan sa matinding pagpapahirap, ipinagpatuloy niyang mangaral ng 2 araw sa krus, nagpapatotoo sa kanyang pananampalataya. Ang imahe ni San Andres na matatag sa pananampalataya ay nagsisilbing simbolo ng hindi matitinag na katapangan sa kabila ng lahat ng pagsubok. San Felipe, Philip. Si San Felipe ay isa pang alagad ni Jesus, at siya ang nagdala kay Nathanael upang makatagpo ng Panginoon. Matapos ang muling pagkabuhay ni Jesus, patuloy si Felipe sa pagpapahayag ng mabuting balita sa mga lugar tulad ng Asia Minor at Greece. Siya ay ipinako ng pabaligtad sa Hierapolis, ngayon ay nasa Turkey, mga taon 80 SCN. Kahit na dumaan sa mga labis na pagpapahirap, hindi tumigil si San Felipe sa pagpapahayag ng mensahe ng Diyos. Hinihikayat ang lahat na maniwala sa pananampalataya at kaligtasan sa pamamagitan ni Jesus. San Bartolomeo, Nathanael. Si San Bartolomeo, na kilala rin bilang Nathanael, ay isang matapat at tapat na tao. Nang tawagin siya ni Jesus, agad niyang kinilala si Jesus bilang anak ng Diyos. Ikaw ang anak ng Diyos, ikaw ang hari ng Israel. Pagkatapos sumunod kay Jesus, ipinahayag ni Bartolomeo ang mabuting balita sa India at Armenia. Ayon sa alamat, si Bartolomeo ay pinaghubad ng balat at ipinako sa krus sa Armenia noong mga 7 SCN. Ang kanyang kamatayan ay isang patunay ng walang katulad na tapat na pananampalataya at tapang sa pagpapahayag ng San Tomas. Si San Tomas, na tinaguriang Tomas na nagdududa, ay naging kilala dahil sa kanyang pagsasabing, "Hanggang hindi ko nakikita ang mga sugat sa kanyang mga kamay, hindi ako maniniwala."
Ngunit nang ipinakita ni Jesus ang kanyang sugat kay Tomas, ito ay nagbigay daan upang siya'y magsalita ng matapat na pananampalataya. "Amo ko at Diyos ko." Nangaral si Thomas sa India, kung saan siya ay pinatay sa pamamagitan ng isang sibat sa Mylapore noong mga taon 72 SCN. Ang kanyang kamatayan ay isang patunay ng matibay na pananampalataya at pagtangkilik sa muling pagkabuhay ni Jesus. San Mateo, Matthew. Si San Mateo, na dati ay isang maniningil ng buwis, ay tinawag ni Jesus at iniwan ang kanyang trabaho upang sumunod sa kanya. Si Mateo ang sumulat ng Ebanghelyo ni Mateo na naglalaman ng mga aral at himala ni Jesus. Matapos ang muling pagkabuhay ni Jesus, ipinahayag ni Mateo ang mabuting balita sa Ethiopia, kung saan siya ay ipinako sa krus noong mga taon 6 CN. Ang kanyang kamatayan ay isang patunay ng buong tapat na pagsunod at pagbabago ng buhay dahil sa pag-anyaya ni Jesus. San Santiago, James the Lesser. Si San Santiago, anak ni Alphaeus, ay isa sa mga leader ng simbahan sa Jerusalem at patuloy na nagpalaganap ng mga aral ni Jesus. Siya ay pinatalsik at pinatumba ng mga batong may matalim na gilid sa Jerusalem noong mga taon 62 SCN. Ang kamatayan ni Santiago ay nagmarka ng isang mahalagang kaganapan sa kasaysayan ng simbahan at nagpatuloy sa mga pag-uusig ng mga Kristiyano. San Jude, Jude Thaddeus. Si San Jude, na kilala rin bilang Thaddeus, ay naging mahalagang alagad at nagdala ng maraming tao kay Jesus. Nang matapos ang muling pagkabuhay, siya ay ipinahayag ang mabuting balita sa Mesopotamia at Persia, kung saan siya ay pinatay noong mga taon 65 SCN. Si San Jude ay pinatay sa pamamagitan ng pagpalo sa kanyang katawan at pagputol sa kanyang ulo kasama si San Simon. Ang kanyang kamatayan ay isang patunay ng walang takot na pananampalataya at tapang sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. San Simon, Simon the Zealot. Si San Simon, na kilala rin bilang siya na masigasig, ay dati nang kasapi ng mga Zealot bago siya sumunod kay Jesus. Ipinahayag niya ang mabuting balita sa Egypto at Persia, kung saan siya ay pinatay noong mga taon 65 SCN.
Ang kamatayan ni San Simon ay isang patunay ng pagkamasigasig sa pananampalataya at walang takot na pagsunod kay Jesus. Saint Matthias, Matthias. Si Saint Matthias ay pinili upang pumalit kay Judas Iscariot matapos magtaksil si Judas kay Jesus at magpakamatay. Si Matthias ay isa sa mga tapat na disipulo mula nang simulan ni Jesus ang kanyang ministeryo. Matapos ang muling pagkabuhay ni Jesus, pinili ng mga apostol si Matthias sa pamamagitan ng pagboto upang palitan si Judas. Si Matthias ay nagsimula sa pagpapahayag ng mabuting balita at nagmisyon sa Judea at Ethiopia. Ayon sa tradisyon, si Saint Matthias ay pinatay sa pamamagitan ng pagbatok at pagkatapos ay pinugutan ng ulo sa Jerusalem noong mga taong 80 SCN. Bagamat kakaunti ang mga detalye tungkol sa buhay ni Matthias, siya ay naging isang halimbawa ng hindi matitinag na pananampalataya at tapat na paglilingkod kay Jesus. Saint Judas, Judas Iscariot. Si Saint Judas Iscariot ay isa sa 12 disipulo ni Jesus, ngunit siya ay naging kilala dahil sa kanyang pagtataksil kay Jesus. Habang ang iba pang mga disipulo ay tapat na sumusunod kay Jesus, si Judas ay pumayag na ipagkanulo si Jesus kapalit ng 30 pirasong pilak. Ayon sa tradisyon, pagkatapos niyang ipagkanulo si Jesus at matanggap ang pera, nakaramdam siya ng malalim na pagsisisi. Ibinalik niya ang perang tinanggap at sinubukang magsisi, ngunit hindi niya kayang patawarin ang sarili. Sa huli, ipinagpasya ni Judas na tapusin ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagbitin sa kanyang sarili. Bagamat si Judas ay isa sa mga saksi ng mga himala at mga turo ni Jesus, ang kanyang pagtataksil ay nagdulot ng pagkamatay ni Jesus. Gayunpaman, ang sakripisyo ni Jesus sa krus at ang kanyang muling pagkabuhay ay nagdala ng mensahe ng pagpapatawad at kaligtasan para sa lahat, pati na ang mga nagkanulo. Si Judas ay naging isang malungkot na aral tungkol sa pagtataksil, ngunit siya rin ay isang bahagi ng plano ng Diyos para sa kaligtasan.
Konklusyon: Ang buhay at sakripisyo ng mga Santo Apostol ay mga malalim na aral tungkol sa katatapatan, pananampalataya at tapang. Bawat isa sa mga apostol, kahit na naharap sa hirap, pag-uusig o kamatayan, ay mga dakilang saksi ng pag-ibig at sakripisyo ni Hesukristo. Hindi lamang sila mga kasama ni Hesu, kundi sila rin ang mga naghatid ng mabuting balita, ipinakalat ang liwanag ng pananampalataya sa buong mundo. Ngayon, makikita natin ang lakas sa kanilang mga kwento upang magpatuloy sa pananampalataya, kahit na nahaharap sa mga pagsubok sa buhay. Ang mga santong ito ay hindi lamang mga historical na mga tauhan, kundi mga buhay na halimbawa para sa bawat mananampalataya. Pinapaalala nila sa atin ang kahalagahan ng pagtitiwala kay Hesu, kahit sa mga pinakamadilim na sandali ng ating buhay. Nawa'y matutunan natin mula sa halimbawa ng mga Santo Apostol at patuloy na sundan si Hesu sa landas ng pananampalataya.